Isang magandang araw sa inyong lahat guys, at unang-una babatiin ko muna kayo ng uh, manigong bagong taon yan. At sana pagpalain tayo ngayong uh, uh, taon na pumasok at lahat tayo ay maging uh, masigla, masaya at maging maganda ang ating mga buhay. Syempre yun naman ang hangad natin palagi, kahit sino naman na uh, tao eh gusto ng uh, magandang buhay. Syempre lahat tayo ay naghahangad ng uh, isang magandang uh, buhay syempre para, para din sa pamilya natin. At eto nga ang lugar namin yan, kung nakikita nyo, palaging busy ang mga tao dito kapag uh, umaga dahil syempre papasok sa mga trabaho. At katulad ko, back to work na rin ako dahil uh, yun ang uh, kailangan natin eh. Kailangan natin magtrabaho ng magtrabaho para sa pambayad ng bills, mga pambili ng pagkain, pambili ng mga uh, kakailanganin sa bahay at kakailanganin syempre sa buhay. Ngayong araw nga pala ay dadaan ako sa eskwelahan ng aking anak sapagkat uh, pinatawag ako ng teacher niya dahil may problema na naman. As usual, syempre sanay na ako na meron laging problema yung uh, anak ko sa school. Kapag delikaduhan na ang lagay ng grades ay kailangan na talaga akong uh, pumunta ng school. At maraming salamat nga rin pala dun kay, ano, kay Ma'am Janine May Gahudo. Yan, uh, classmate, uh, class president nila, at siya ang nag-chat sa akin para makarating yung pinaka problema ng anak ko kasi hindi siya makaka, uh, makakapag-enroll ng uh, second sem kapag uh, hindi niya ipinasa yung uh, bagsak niya na subject. Kaya ayun, nung pagpunta ko dito sa school eh napag-usapan namin nung teacher niya at saka pinag-usapan din nung uh, ibinagsak niya na na subject, eh okay naman. Ang pinagawa lang sa kanya, may pinagawa lang sa kanya na hindi ko rin maano kung anong klase, parang thesis na pinagawa sa kanya para uh, ipasa siya nung uh, teacher at makapagpatuloy sa uh, papuntang uh, grade twelve. Yun lang ang uh, pinunta ko dito. At yun nga, sermonan na naman sa ano sa sa anak ko, nagkasermonan kami doon sa school sa harap ng teacher niya. At sabi kasi ng teacher niya, dapat aware din ako sa mga ginagawa ng anak ko. At malaki naman talaga ang pagkukulang ko pagdating sa sa anak ko, pagdating sa school, dahil uh, palaging busy sa trabaho, eh, hindi ko na nababantayan yung uh, galaw ng anak ko o kung anong ginagawa niya sa school. Kaya nag humingi ako talaga ng pasensya doon sa teacher niya, lalong-lalo na kay Sir Aaron, yung uh, kanyang ano, uh, ano ba to, yung advisor. Yan, maraming salamat po sa iyo, Sir Aaron. At dumiretso na nga pala ako dito sa pag-pick up sa uh, B. Luna dito sa may Quezon City, sa Yala Smile. Shout out po sa Yala Smile at yung mga doktor dyan at yung mga assistant ay napakababait yan. Shout out po sa inyo. At kumuha, kinuha ko nga pala dito yung uh, uh, case. Sa mga hindi po nakakaalam na nanonood sa akin kung ano po ang aking trabaho ay sa isang dental laboratory po ako nagtatrabaho. Kumbaga yung uh, pinakapagawaan talaga ng mga ngipin, mga pustiso, at ang ginagawa namin ay talagang yung mga special na mamahaling mga ngipin like uh, veneers, tapos zircon, yan, E max, at mga crowns. Yan po, yan po ang ginagawa namin, yung mga tinatawag na ganyan na klase ng ngipin, yung mga bridge, yan. Yan po ang mga ginagawa namin. Tapos yung itong denture, kailan lang po kami uh, nag, uh, gumawa na rin nito kasi uh, syempre uh, marami rin namang nagpapagawa ng denture, kaya syempre pinato, pinatos na rin ng uh, boss namin. Dumiretso nga pala muna ako dito sa dental laboratory namin para uh, kunin na rin yung motor at isurrender yung, uh, yung mga nakuha ko, yung mga dinaanan ko ba na mga case o yung mga case ng ngipin yan. At dito ko nga pala pinaparking yung motor ko sa may gilid lang, maulanan, maarawan. Uh, sana makalipat na kami sa lalong madaling panahon kasi si boss ko eh mayroong nabiling uh, lote na uh, patatayuan niya raw ng uh, yun talagang dental laboratory namin. Kasi itong pwesto na to na uh, pinaggagawaan namin eh bahay lang ng uh, magulang niya to na parang inano lang, yung dinevelop lang na para maging isang uh, dental laboratory. Pero may plano pa rin talaga si boss na talagang yung uh, isang building na talagang uh, buo na talagang dental laboratory na nalilipatan namin. Yun ang plano ni boss. Kaya sana ay eh, makalipat kami doon ng, uh, ng medyo ma, ano, maaga-aga. Hopefully sana mas lumakas pa yung mga gawa namin para makapagpatayo na ng building si boss. At yung mga motor namin kahit naka four wheel ka eh kasyang-kasya na doon kasi malaki talaga yung uh, nabiling lote ni boss. At nandito nga pala ako sa may ano sa uh, padalahan o sa may bus, five star bus nga pala to. Ito ang isa, isa rin sa alternatibo na uh, pinagpapadalhan namin papuntang mga probinsya. Ito nga pala nga five star bus eh papuntang uh, norte to o Bataan. Yan, papuntang Bataan siya. Yung pinadala ko is papuntang Bataan. Ang mga biyahe nga pala nitong uh, mga five star bus na to at saka yung Bataan bus line eh papunta syempre sa Bataan. Yan, papuntang uh, norte lahat. Ang mga uh, biyahe nitong uh, five star bus na ito. Kagandahan kapag sa bus ka magpapadala ay kahit mabibigat o kahit mga bakal pa yan ay talagang tinatanggap nila. Pwera lang yung ano, yung may mga yung madaling mga masunog, yung mga uh, ipinagbabawal, yung mga gasolina, yung ano kailangan uh, sasabihin mo sa kanila kung ano yung uh, laman ng uh, ng mga bagahe mo para kumbaga for safety rin ng mga pasahero ng bus kasi isinasabay lang kasi yan sa ilalim ng bus, parang isinisiksik lang, tapos parang papamasahihan mo lang din, tapos at the same time pipick upin na lang doon nung uh, nung uh, nung receiver, kumbaga kukunin na lang doon sa terminal ng bus doon. Halimbawa sa Bataan, yung uh, Bataan sa may Balanga ang uh, terminal nila, eh doon mo doon kukunin nung uh, magre-receive. At kung uh, hindi nakapangalan sa kanya, eh kailangan merong authorization. At nandito nga pala ako sa may uh, uh, Urban Smile sa Eastwood. Uh, shout out din sa mga taga Urban Smile Eastwood. At nandito nga pala ako sa Fairview para mag uh, pick up. At uh, dito ko na rin tatapusin yung uh, aking uh, video sapagkat marami akong pinuntahan pero hindi ko lahat na bibidyo. At pasensya na kayo at magpapaalam na ako sa inyo dahil uh, nalobat na nga ang aking uh, camera dito kasi isang baterya lang ang uh, dala ko kaya hindi ko na video lahat ng mga pinuntahan ko. At muli binabati ko kayo ng uh, manigong bagong taon. Sana maging uh, masaya at masagana ang ating buhay ngayong uh, papasok na taon. Maraming salamat po. Bye-bye!